Ang sarap sa feeling, no, yung naglinis ka, tapos amoy malinis yung lahat ng mga nilinisan mo. Malagkit nga palagi ang sahig namin, kaya naghanap ako ng floor cleaner na antibacterial. At ang swerte ko naman kasi yung nakita ko naka buy one get two pala. Kaya naman tatlong piraso yung na-receive ko, mga mare. Ito yung ocean, meron ding orange, at ito naman yung flower variant. For only 149 pesos lang to, mga mare ko. Tapos ang kinatuwa ko dito kasi nakasealed talaga siya. Makakasigurado ka nga na walang leak ang parcel mo. Talaga namang sisipagin kang maglinis kapag may ganito ka. Nagustuhan ko talaga tong gamitin kasi hindi siya malagkit sa floor at hindi rin nag-iiwan ng stain. Tapos ang bango pa, mild lang yung amoy niya kaya hindi masakit sa ilong. At ang kagandahan pa nito ay hindi lang siya pang floor, mga mare. Pwede rin siyang gamitin sa salamin, sa lababo, or iba pang appliances mo sa bahay. Kasi with antibacterial nga ito. At talaga namang nakakatulong siyang panglinis. Kaya kung isa ka rin mahilig maglinis at naghahanap ka na makakatulong mong panglinis ng bahay, try mo na to habang naka-buy one take two pa. Check out mo dyan sa Yellow Basket.